Good morning sa inyo lahat mga paps. Meron na tayong first book. Saan to sa Caloocan? Adarap na natin. Okay na po ito, Nay. May sukli pa to na ano eh. 7 pesos. Kaso wala akong pare. Okay na po. Thank you po. Ayan mga paps. Na-drop na natin yung ating first book. Maingay yung shock. Thank you po, te. So yun mga paps, good morning sa inyo lahat. Na-drop na natin yung ating first book. Umaambon-ambon. Sana hindi tumuloy yung ulan. So waiting na lang tayo sa ating pangalawang booking mga paps. Dito tayo banda sa may baba. Ano to? Bagong silang mga paps. Phase 2. Papunta saan? Batasan. So yun to. Papuntang Batasan. Sandigan. Kuhain ba natin? So yun mga paps, nakakuha tayo ng pangalawang book. Kaso umaambon mga paps eh. Sobrang madilim eh. Sana hindi tumulan. Sana hindi tumuloy ang ulan. Doon sa bandang Pa-Valenzuela mga paps. Nandyan yung ulan.
Langit Road to mga paps. Langit Road. Lapit lang to mga paps. Pick up tayo kay Ma'am Colleen. Sige lang. Nag-plastic pa ako na ito. Kala ko uulan kanina. Ano? <laughs> Hindi ko pala naipasok yung helmet ko. Ayan. Thank you ma'am. Ingat. Alright mga paps. Nahatid natin dito sa may Fatima Lagro yung ating pangalawang book. Dito na lang ako maghihintay sa may unahan. Ang daming estudyante bumababa mga paps oh. Fatima. Fatima to mga paps. Fatima Lagro. Dito na lang tayo maghintay ng book mga paps.
Head northeast toward Esperanza, then turn left onto Esperanza.
So yun mga paps. Ano? Makakuha ulit tayo ng books. Kuha tayo ng book mga paps. Pang tatlong book natin to. Pang tatlo. Pang tatlong book.
St. James, then turn right on St. James.
Alright mga paps. Papunta ng Novaliches naman to.
Take the next right on St. James. Take the next right on St. Jude, then turn left onto Romans.
Wait lang, sir. Number 6, ano, gelatin na baliches? Ano? Galatin. Teka, sir. Ma'am Denise. Ma'am, ito po. Okay na po. Yung bag mo, ma'am. Diyan. Suot mo na lang. Sige. Ay, ma'am, mag-hair. Ano, hair cap, ma'am? <laughs> Ano, shower cap? Sige, ma'am. Sakay ka na. Up, yeah, up. Dulas ka? <laughs> Wait lang. Ma'am, pwede pahawak ako nung ano, gate pass. Baka malaglag eh. Okay na, ma'am. Nakalock na yung helmet, ma'am. Hala, nalaglag, ma'am. Thank you, ma'am. Ingat. Alright, mga paps. Na-drop na natin dito ang ating pang... Ilan ba to? Pang tatlo. Pang tatlo? Pang tatlo, mga paps. 84 yun, mga paps. Puro estudyante. Pasahero natin. Tatlong estudyante na.
1B
Ah, 1B.
to 1 po.
Doon kayo nagtatrabaho pala sa may bangkal. <laughs> Taga ron lang ako sa may Amparo. Hindi pa ako uuwi. Baka naano lang ako kasi sayang yung book eh. Pero ano, madalang, ano na lang yung book doon na nakukuha. <laughs>
Ah, madalang lang.
Nandun ako sa may Perlin eh, sa may college. May inihatid ako doon galing sa, ano yan, sa may Sacred Heart dito sa Lagro. <laughs> Makulimlim, sana hindi bumagsak, ganyan lang.
Makulimlim, maliwanag nga eh.
Oo, pero dito banda oh.
Oo. Ay, nasa na?
Uy! Na-shoot dun sa bulsa. <laughs>
Ito, kuya.
Sige. Thank you, ma'am.
Salamat.
Ingat din po. Follow niyo, ma'am, ako ha. Kuyamark, walang space.
Ano pala? Wala. Wala ka bang ano?
Wala nga akong sticker, ma'am. May naubos. Yung
Ang tawag din? YouTube?
oh, sa YouTube. Tanggalin ko na yung plastic na ito.
Kuya Mark. Ba't nagti-TikTok ka, kuya?
Ah, ma'am. May TikTok ako pero hindi ako masyadong nag-upload doon. <laughs> Wala pang ano yan, magwa 1K pa lang yung followers.
Ito.
Ayan to, yung PCX. Yung yellow yung background.
Ah, ito. Dami subscriber, kuya.
Ayan. Almost 13K na. <laughs>
Nakaka-6,000. Kumikita ka na dito.
Oh, nung 2020 pa, ma'am. Nung Good Samaritan pa yung aking
Yung 10K, di ba?
Hindi, 1K lang, ma'am. Monetize ka na nun eh.
Ah, gano'n.
Mm.
Laki na pala nakita mo, kuya.
Nung mga ano, mga old ano ko dati.
Ay, yan pala yung sticker mo.
Oo, yan.
Kuya, vlog mo to.
<laughs> Sige.
Sabi ba, ah.
Sige, ma'am, salamat. Complete drop mga paps, na i-drop na natin. Dito lang sa lugar namin. Nakuha yung book ni ma'am galing doon sa may North Fairview. Ay, ano pala siya, west. Yung north pala sa kanan. Yung west dito. Alright. 20 pesos na lang ang ating top up mga paps. Pero makakakuha pa to ng rate ng 100. So, kain muna siguro tayo. Oh, ayan na nga, nakakuha na tayo ng book. 178. Ah, Kamarin. Laloma, ang layo ah. Talaga ba naman sa akin pa ba naman to? Una, wala. Ay, nakancel ko. Ay, ang bobo. <laughs> Tain na naman na yun oh. 099. 183. Milky Way Apartment. Caloocan. Medyo malayo to ah. 1 point ano.
Head north on Bangkal toward Volante.
Papunta ito ng Honda. Okay. Sige, accept natin. Alright. Dito lang to mga paps. Diretsuhin na natin.
In 200 meters, turn right toward Bangkal.
Alright mga paps, pick up na naman tayo. Ganda ng pasok ng book sa atin ngayon ha, tuloy-tuloy. Hindi tayo masyadong nagtatagal sa lugar na pinagdadarapan natin. 1.6 km yung pick up natin ito mga paps. Kuhain na natin. Papunta ito ng sa may ano naman, sa may SM Fairview. Alright.